Ayan po mga katusok ko, at may nagsipaglaglagan po ng mga bunga ng Gmelina. Ayan. Natin to. Ayan mga katusok, kung nakakain ba talaga. Ayan. Ayan po mga katusok, at ito'y bunga ng Gmelina mga katusok. Alam nyo ba, ito yung bunga ng mga Gmelina. Ayan. At napapansin nyo, at yung nahuhulog. At ito po yung puno ng, ayan, Gmelina. Ayan oh. Ayan yung puno ng Gmelina. Ayan. At may mga bunga pa siya sa itaas. Ang dami pa. Ayan. At sabi nila, hindi raw nakakain yung bunga. Pero wala namang mawawala sa atin kung susubukan natin kainin yung mga nagsipaglaglagan na bunga ng Gmelina mga katusok, no. Ayan, no. Ang daming nagsipaglaglagan, no. Ayan, yung mga bunga po ng Gmelina. Eh, sorry. Ayan, at susubukan nating kakainin yung bunga ng Gmelina. Ayan, no. Kaya tara, at subukan po nating kainin. Ayan po mga katusok ko, at may nagsipaglaglagan po ng mga bunga ng Gmelina. Ayan. At ito, yung mga bunga niya. Ayan. Ang dami, oh. Ayan. Pero susubukan natin to. Ayan mga katusok, kung nakakain ba talaga. Ayan. Ayan, oh. Ah. Wala na. Ah. Ayan, oh. Ayan. Ah, wala, oh. Ayan. Pumumulot lang tayo, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, yung bunga ng Gmelina. At susubukan natin. Pero sabi nila, hindi na nakakain. Pero hindi naman ako naniniwala hindi nakakain dahil yung kambing, kalabaw, baka, kumakain po talaga ng bunga ng Gmelina. Ayan. Kumakain po talaga. Ayan, oh. Wala nang intro-intro yan, oh.
Ang dami ko nang kinain. Ayan. Bunga ng Gmelina. Ayan. Pati buto niya. Ah. Ayan. Legit. Dahil alam ko yung mga kambing kasi, kinakain ng kambing, hindi man namamatay, wala namang lason. Kaya, yun. Gmelina. Ah. Ah. Huwag niyo sabihin na edit yan. Nilunok ko na lahat. Kaya maraming salamat po. Ayan po mga katusok, at yun po ay scripted lamang ha. At may vlog po ako doon, panoorin nyo. Bunga po ng santol, santones. Ayun, santones. Andun nyo makikita yung buong pangyari. At hindi nakakain nyo na. Huwag nyong gagayahin mga bata at nakakalason yan. Ayun po, scripted lang. Bunga po ng santones yun. Makikita nyo po doon sa Facebook account ko. Andun yung full video at ano po yung puno ng santones. Yun po ha. At huwag nyong gagayahin mga bata. At hindi nakakain talaga ang bunga ng Gmelina. Ha, ayan. Maraming salamat po sa iyo. Makikita nyo po doon sa Facebook account ko. Andun po yung puno ng santones. Magkasing hawig po sila ng bunga ng Gmelina. Ayan, maraming salamat po.